Itong mga kaibigan ko. Ngayon lang kami nagkita nito. Mga tropa, kamusta kayo dyan? Ha? Marami pa ba tayong damo nakakain? Ha? Tagal natin din nagkita. Ang lulusog nyo na. Ang dami mo pang anak. Nag-asawa ka na? Aba, ang dami nyo na. Ayan oh. Ang dami-dami nyo na. Ano nangyari? Dagdag na naman kayo sa population niyan. Oh my God. Ang dami-dami nyo na. Ayan oh. Ala. Malamig sa gabi. Ang dami nyo na.